Idineklara ng Korte Suprema na labag ang pagsibak sa empleyado dahil sa pagiging positibo sa Human Immunodeficiency Virus o HIV. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Benjamin Caguioa, nagdesisyon ang Third Division ng Kataas-taasang Hukuman na invalid ang pagdismiss sa isang dating overseas Filipino worker dahil ito ay discriminatory. Makakakuha rin ang respondent ng sweldo mula sa hindi pa natatapos na bahagi ng kanyang 2 taong kontrata at makakakuha rin ang respondent ng moral at exemplary damages. Sabi rin ng Korte Suprema na mananaig pa rin ang batas ng Pilipinas kahit pa sumasalungat sa ating mga batas ang mga ipinapatupad na batas sa ibang bansa sa kanyang kontrata. Noong 2019, nang sumailalim sa routine medical exam at nagpositibo sa HIV ang respondent. Dahil dito, tinanggal ang respondent ng kanyang foreign employer dahil sa mga batas na umiiral sa Saudi Arabia kung saan maituturing na unfit to work ang isang tao na positibo sa HIV. Sa ilalim ng Section 49, Paragraph A ng Republic Act 11166, ang Philippine HIV and AIDS Policy Act, labag sa batas na tanggalin ang isang empleyado dahil lamang sa kanyang HIV status.